Narito na naman ang isang napakainit na balita na siguradong magpapangiti sa ating mga minamahal na pensyonadong senior citizens. Mga lolo at lola, kung kayo po ay tumatanggap ng reserve pensyon, huwag niyong palalampasin ang video na ito dahil may bagong anunsyo mula mismo sa Social Security System na tiyak ninyong ikatutuwa. Simula sa darating na Hulyo 2 at 25, hindi lang basta regular na buwan ng pensyon ang matatanggap ninyo, may kasama na itong ikalawang tranche ng pension increase. Tama po ang narinig ninyo. Ang matagal nang hinihintay at paulit-ulit na ipinangakong dagdag sa inyong pensyon ay tuluyan nang ipatutupad ngayong Hulyo. At ang tanong ngayon ay, kasama ba kayo sa listahan ng makakatanggap? Marami sa ating mga senior citizens ang nagtatanong kung kailan ba talaga ipapatupad ang dagdag na ito, kung paano ito makukuha at kung sino-sino ang sakop ng increase. Kaya sa video na ito, ihahatid namin sa inyo ang kumpletong detalye ng payout schedule, ang mga kategoryang kwalipikado sa dagdag at pati na rin ang listahan ng mga LAL branch na unang maglalabas ng updated na halaga ng pensyon. Ipapaliwanag din natin kung bakit ngayon lang ito naipatupad at ano pa ang mga susunod na hakbang na dapat ninyong abangan. Hindi ito basta chismis, mga lolo at lola. Ito ay kumpirmado na mula sa mga opisyal na pahayag ng SE. Kaya kung gusto nyong maging una sa balita at una sa benepisyo, siguraduhin panoorin nyo ang video na ito hanggang dulo. Huwag kalimutang i-like ang video kung kayo ay natuwa sa update na ito. Mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na ano at ay comment kung may tanong kayo o nais nyong ibahagi ang inyong karanasan bilang IRL pensioner. Tara na mga ka-senior. Sabay-sabay nating alamin kung gaano kalaki ang dagdag sa inyong pensyon ngayong Hulyo. Kaya ngayon mga lolo at lola, tutok lang kayo dahil tatalakayin natin ng mas detalyado kung ano ba talaga ang laman nitong dalawa. Day tranche increase ng NARAL pension na ipapatupad ngayong Hulyo 2 at 25. Marami na pong mga balita ang lumalabas sa social media, iba, ibang chismis at haka-haka. Pero dito sa video na ito, ang mapapakinggan nyo ay pawang kumpirmado at galing mismo sa mga opisyal na anunsyo ng NIA. Hindi po ito gawa-gawa lang o chismis na pangkalye. Ito po ay pinag-aralan at isinuri naming mabuti para makuha nyo ang tamang impormasyon, lalo na kung isa kayo sa libo-libong pensioners na umaasa sa buwan ng pensyon para sa inyong gamot, pagkain at pangaraw-araw na gastusin. Ngayon siguro ang tanong ng karamihan ay ito, magkano ba talaga ang dagdag na matatanggap ko ngayong Hulyo? Aba, magandang tanong yan at ang sagot ay depende pa rin sa klase ng pensyon nyo. Kung kayo ay tumatanggap ng minimum pension na PH, dahil kada buwan, siguradong may inaasahang increase kayo. Ayon sa ang dalawa ni tranche ng pensyon hike na ipatutupad ay bahagi ng kabuang 2,000 dagdag na naipangako pa noon pang Administrasyong Duterte, ngunit ngayon lang natutukan ng tuloy, tuloy. Ang unang tranche ay naibigay noong nakaraang taon at ngayon darating na ang ikalawang yugto o tranche na inaasahan ng marami. Kaya kung dati ay may 1,000 na nadagdag, ngayong Hulyo may panibagong PH 1,000 pa. Kaya total na 2,000 na ang dagdag sa kabuuang pensyon ninyo depende sa inyong kategorya. Pero hindi lang po iyan basta dagdag. Ang mas maganda pa rito ayon sa bagong memo ng ISAFP ay kasabay ng pagtaas ng pensyon, magkakaroon din ng matematikong payout schedule. Bakit mahalaga yan? Kasi noon maraming senior citizens ang nagrereklamo na hindi nila alam kung kailan darating ang kanilang pensyon. Minsan ay nauudlot, minsan ay wala pang abiso at minsan naman ay napupunta pa sa maling account o branch. Pero ngayong 2 at 25 kasama sa bagong implementasyon ang mas malinaw na schedule kada ikalawa at ikatlong linggo ng Hulyo. Sabay-sabay nang ibibigay ang pension increase sa mga nakatalagang batch. Kaya kung ang pangalan nyo ay kabilang sa unang batch, ito ang halimbawa ay maaaring sa July 0 ang payout ninyo. At kung kayo naman ay N2Z, July 17 naman ang tentative release date nyo. Pero tandaan, ito ay subject to verification pa rin kaya mas mabuti talagang subaybayan ang opisyal na website ng Maya o ang mga authorized branches. Napaka-importante rin mga ka-senior na siguraduhin niyong updated ang inyong bank account o MIDARD information. Marami sa mga hindi nakatanggap ng unang tranche ay dahil lamang sa simpleng error sa pangalan o account number. May iba naman na nawalaan ng pensyon dahil hindi na raw aktibo ang kanilang bank account. Kaya ang payo namin, kung may duda kayo na luma na o hindi na ginagamit ang inyong account, magpunta na kayo sa pinakamalapit na Rero branch at mag-update ng record. Hindi po iyan mahirap gawin. Dalhin nyo lang ang inyong umidway, isang valid government ID tulad ng senior citizen ID at isang dokumento na magpapatunay ng inyong aktibong bank account, gaya ng passbook o bank certificate. At syempre, huwag kalimutang humingi ng resibo o kopya ng form para may pruweba kayo na kayo ay nag-update. May ilan din sa inyo na nagtatanong eh, paano kung hindi ako nakatanggap noong first tranche? Makukuha ko pa ba yun ngayon? Opo, may good news kami sa inyo ayon sa RES. Kung kayo ay kwalipikado noong unang tranche pero hindi nyo ito nakuha dahil sa late registration, technical error o iba pang dahilan, maaari ninyong i-claim ito ngayong Hulyo sabay ng dalawa ni tranche. Ibig sabihin, doble ang matatanggap nyo kung makukumpleto ang verification ng records ninyo. Kaya huwag kayong mawawala ng pag-asa. Kung hindi man kayo nabigyan noon, ngayon ay may pagkakataon na kayong makabawi. Maganda ring dalhin nyo ang kahit anong resibo o patunay ng inyong dating pension para mas mabilis ang verification. Ngayon naman, pag-usapan natin ang epekto nitong dagdag sa inyong araw-araw na buhay. Maraming senior citizens ang nagsasabing kulang na kulang ang pensyon nila sa mga gastusin. Totoo naman po yan. Sa mahal ng bilihin ngayon, ang isang ay parang isang araw na lang sa palengke. Kaya itong 1,000 na dagdag ngayong Hulyo ay malaking tulong na lalo na kung kayo ay may maintenance na gamot, bayarin sa kuryente at tubig o paminsan-minsan ay gusto rin yung mag-relax at kumain sa labas kasama ang pamilya. Isipin nyo kung dati ay tinitiis nyo lang ang masakit na tuhod dahil walang pambili ng gamot, baka ngayon ay kaya nyo nang bumili ng branded na gamot sa halip na generic. Kung dati ay pinapatay agad ang electric fan para makatipid sa kuryente, baka ngayon ay medyo ma-enjoy nyo na ang lamig lalo na tipapalapit na ang tag-ulan. May kwento nga ang isang nanay na pensioner mula sa Quezon City, si Nanay Lydia. Dati raw pagdating ng pensyon, diretso agad sa bayarin, gamot, kuryente, tubig, at kaunting groceries. Wala man lang natitira para sa sarili niya. Pero noong nakatanggap siya ng unang transe noong nakaraang taon, nagulat siya dahil nakabili pa siya ng bagong reading glasses at may natira pa para ipamerienda sa mga apo. Ngayong Hulyo, excited na raw siya dahil plano na niyang bumili ng bagong tsinelas at makapagluto ng espesyal na pansit para sa kanyang kaarawan. Ang babaw kung tutuusin pero para kay Nanay Lydia at sa libo-libong senior citizens na tulad niya, napakalaking bagay ng dagdag na sa buwan-buwan. Marami rin sa mga pensioners ang nagtatanong hanggang kailan ba ito? One time lang ba ang increase o magiging permanente na? Ayon sa RE, ang dalawa ni tranche increase ay bahagi ng permanenteng adjustment sa buwan ng pensyon. Hindi po ito one time o temporary lang. Ibig sabihin kung dati ay tumatanggap kayo ng 6,000 kada buwan, ngayon ay magiging 7,000 na yan simula Hulyo at tuloy-tuloy na ito sa mga susunod na buwan. Walang rollback, walang kaltas, diretsong dagdag sa inyong buwanang kita. Pero paalala rin ng ISA, habang pinapataas ang pension benefits, sinisiguro rin nilang sustainable ito sa mga susunod pang taon. Kaya mahalaga na may kontribusyon din ang mga kasalukuyang miyembro para maipagpatuloy ang pagbibigay ng benepisyo sa mga kasalukuyang pensioner. Ngayon, baka may ilan sa inyo na nagsasabing, eh, paano naman kami na voluntary member lang noon? Huwag kayong mag-alala. Basta kayo ay nakatanggap na ng pensyon at rehistrado bilang retiree sa ilalim ng NES, kasama kayo sa pension increase. Hindi base sa employment status ang pagtanggap ng dagdag. Ang mahalaga ay kayo ay lehitimong pensioner na. Kahit pa kayo ay dating dating housewife o dating self-employed na voluntary member, basta may pensyon na kayo ngayon, pasok na pasok kayo sa dalawa day tranche. At kung may kakilala kayong pensioner na walang internet o hindi updated sa mga ganitong balita, pakishare na rin ang video na ito sa kanila.
Mahalaga na lahat ay may sapat na impormasyon at walang maiwanan. Isang mahalagang bagay rin na dapat ninyong malaman ayon sa update ng SS, simula Hulyo ay maglalabas sila ng tinatawag na pension adjustment letter para sa bawat pensioner. Ano ito? So, isang dokumento na nagsasaad ng breakdown ng inyong dating pension, kasama ang adjustments at kung magkano na ang inyong bagong buwan ng halaga. Makakatanggap kayo nito sa pamamagitan ng inyong email o kaya ay via registered mail. Kaya siguraduhin updated din ang inyong email address at mailing address sa records ng JA. Kapag nakuha nyo na ang sulat na ito, basahin mabuti at i-file safe folder nyo. Kung may mali o discrepancy, agad kayong mag-report sa branch o sa hotline para maayos kaagad. At syempre, hindi mawawala ang tanong na paano naman kung may problema ako sa aking pensyon? Halimbawa, hindi pumasok ang increase, kulang ang halagang nakuha o kaya ay hindi talaga pumasok ang pensyon sa inyong bank account. Kailangan nyong tumawag agad sa RARA hotline o pumunta mismo sa branch kung saan kayo nakafile. Dalhin niyo ang inyong a proof of pension gaya ng UMID or kill transaction slip at ang pinaka-recent na pension record ninyo. Sa ngayon, may mga DARE branches na may senior assistance desk. Isang espali na linya para lang sa mga senior citizens para hindi na kayo pipila ng matagal. Kung ayaw nyong magpunta sa opisina, maaari rin kayong mag-email sa email address ng NES or mag-message sa kanilang verified Facebook page.